Paano kung ang dream wedding party mo ay mauwi sa isang bangungot? Sa videong ito nga ay pag-uusapan natin ang isang kasal sa Iraq na humantong nga sa pagkakasawi ng mahigit isang daang katao. Well, paano nga ba ito nangyari at bakit nga umabot sa mahigit isang daan ang nasawi? As in, grabe. At mahigit isang daan at limampu rin sa kanila ang naiwang sugatan. September twenty-six, two thousand twenty-three, natupad nga ang pangarap na kasal ng groom na si Revan at ng kanyang bride na si Hanin. At gaya nga ng halos lahat ng mga kasal, syempre, sinusundan ito ng wedding party o kilala nga dito sa atin na reception. Dito nga sineselebrate yung unang mga oras nga ng bagong mag-asawa bilang husband and wife. May handaan at may programang idinadaos nga dito kaya nga dumadalo talaga ay maraming mga tao at karamihan nga dito, mga kamag-anak nitong bagong mag-asawa, syempre pati na rin yung mga kaibigan at iba pa ngang mga kakilala para nga makipagdiwang sa kanila. Sa kaso nga ni na Revan at ni Hanin, inaasahan nilang nasa siyam na raan nga ang kanilang magiging bisita noon. Pero base nga sa mga balita, tinatayang umabot umano sa isang libo at tatlong daan yung mga taong dumalo para dito nga sa kanilang selebrasyon. Well, para sa kanilang wedding reception, eh ginanap po ito sa Al-Haytham Hall. Isa itong malaking event na venue na kayang maglaman nga ng around four hundred to five hundred katao. Well, sa wedding party nga na gagawin dito, eh higit doble ng capacity yung pumunta sa loob. Matatagpuan itong venue ito sa northern part ng Karakosh. Isa itong bayan doon sa Iraq na may pinakamaraming populasyon ng mga Kristiyano. Bandang alas diyes nga ng gabi, eh nagsimula na yung selebrasyon ngayon. Makikita pa nga dito sa ilang mga video at larawan kung gaano nga kakapal yung bilang ng mga tao sa loob ng hall. Well, sa kuhang ito nga, masaya pang nagsasayawan itong mga guests sa loob ng isang venue na kapansin-pansin talaga na magarbo dahil nga puno rin ito ng dekorasyon at talagang napakaganda ng mga pailaw pa nila. Pero wala nga silang kamalay-malay na sa ilang mga minuto nga, ilan sa kanila hindi na nga makalalabas pa sa loob ng wedding hall na ito.
May dalawang main doors nga itong hall na ito at nakadisenyo ito para nga magkasya kahit nga dala-dalawang sabay pa. Pero hindi nga para sa isang libong mga tao na nagkakarera palabas nga ng pinto. And kaya ko sinabi yan dahil mahalagang factor ito para dito sa usapan natin ito. Maya-maya pa nga ay dumating na nga sa venue yung bagong kasal. Siyempre nagpalakpakan yung mga bisita at hudyat na nga ito ng pagsisimula ng party. Pero saglit itong naantala dahil nga nagkaroon ng maiksing brownout. Well, totally nawalan nga ng ilaw sa loob kaya nga hinintay nilang bumalik yung kuryente bago nga syempre maituloy yung kanilang celebration. And then, matapos ng ilang minuto, eh bumalik din naman agad yung kuryente. Muli ngang sumindi yung mga ilaw kaya nga natuloy yung kasiyahan. And then, pagpatak ng alas diyes y medya ng gabi, pumunta na nga sa gitna ng hall yung bagong kasal para sa iconic na couple dance nila. Yung mga bisita naman, umupo na nga sa kanilang mga designated areas. Siyempre, malapit na nga rin kasi ngayon yung pinaka-inaabangan nga ng lahat. Eh ano pa nga ba? Yung chibugan na parte. Sa kuhang ito nga, makikita itong mag-asawa sa kanilang slow dance sa gitna nga ng venue hall. Talagang masasabi mong pangmayaman ito at engrande nga dahil may mga pausok-usok pa nga silang ginawa na talagang nakapagpadagdag naman sa kilig at wow factor para dun sa mga bisita. And then pagkatapos nung kanilang pausok, ang sumunod na ginawa naman nila ay gumamit sila ng fountain fireworks. Well, maliit lang naman ito kaya nga hindi nila inasahan yung susunod na mangyayari. Sa videong ito, kuha nga ng isang guest, ay makikita na biglang umapoy nga yung ceiling ng venue matapos ngang sindihan yung mga fountains. Sa mga sandaling ito nga, kahit yung mag-asawa ay talagang hindi na makapaniwala sa kanilang nakikita. Mabilis kasing natunaw nga at nahulog yung mga nasunog na decoration dito sa ceiling. Sa loob lang ng ilang segundo, as in grabe, eh nagsimula na ngang magkarera palabas ng venue ngayon yung mga tao. Sa mga sandaling ito nga, eh nakita na nga rin ng owner na may sumiklab na apoy. At dahil nga brown out kanina kung naaalala ninyo, eh inakala niyang galing nga sa isang short circuit itong apoy na ito. Kaya yung ginawa niya, eh sinut down niya yung source nga ng kuryente. Pero imbis na makatulong nga ito, eh lalong nagpalala sa sitwasyon. Yung mga takot at natataranta kasing mga bisita ay lalong nagpanik nung ah, mamatay na nga yung ilaw. At sa mga sandaling iyon, eh grabe, nagkarambola na nga sila sa dalawang main doors at dun sa isang napakaliit na fire exit. Well, ang tanging ilaw na nga lamang na naiwan noon ay yung ilaw nga sa mga cellphone at yung ilaw syempre na galing nga sa apoy na mabilis talagang kumakalat. At hindi nga nagtagal, eh bumalot na nga sa loob ng hall yung makapal na usok mula nga dito sa mga nasusunog na mga plastic at mga foams na ginamit ngang pangdekorasyon.
At lalo pa ngang lumala yung tulakan syempre at unahan ng mga taong takot na takot papunta sa pintuan. Alam nyo, nagmistulang parang butas ng karayom itong mga pintuan dito sa mga naguunahang nasa isang libong katao. At ilang minuto nga lang yung lumipas, ito yung pinakamalala. Bumigay rin yung ceiling ng hall at tuluyang bumagsak. Well, can you imagine that? Sa labas naman ng venue, eh ganito rin yung naging eksena. At pagputok nga ng liwanag, doon na nga tumambad yung tindi at lalangan ng nangyaring sunog sa kasal na ito. Totally as in, bumagsak nga ang ceiling ng venue at ang tanging naiwan nga mula doon sa magarbo at makukulay na mga dekorasyon ay mga bakal at abo. Sa ilang mga reports nga, umabot umano sa isang daan at labing siyam ang nasawi sa nangyaring ito. Pero base naman sa ulat ng gobyerno, gobyerno ng Iraq, e nasa isang daan at pito nga ang pumanaw dito. Higit isang daan at limampu rin ang nakumpirmang nagtamo nga ng mga injury. Well, samantala, e nakumpirma na parehong nakaligtas yung bagong mag-asawa dito. Pero alam nyo, sa interview sa kanila, e talagang grabe yung pinagdaanan nila. Buhay man daw sila ay para na nga ring patay yung kanilang kalooban sa sobrang tindi ng nangyari.
زفه يطلع يطلع بينا هذا الشيء.
On the wedding night, why did this happen? What did we do?
شو نسوي؟
Why did this happen?
وليش ما جينا صار هذا الشيء؟
Labing limang kamag-anak umano ni Revan nga ang pumanaw sa nangyaring sunog dito. Yung asawa naman niya, si Hanin, nawalan ng sampung kamag-anak dito at kasama nga doon yung kanyang nanay at yung kanyang kapatid. Alam nyo, ito yung pinakamasakit isipin talaga dito sa nangyaring insidenteng to eh. The fact na halos lahat ng mga guests dito magkakamag-anak, magkakaibigan o magkakakilala. At pumunta sila doon na sama-sama pero paglabas nila, iilan na nga lang sila, di ba? Sa videong ito nakuha rin ng isang lalaki, eh talagang dito, kahit ako bumigay. Pagkatapos kasi nung sunog, hinanap nitong isang lalaki yung nanay niya na kasama niyang umattend that time. Nung sumiklab kasi yung sunog, sabi niya, nagkahiwalay na sila, hindi na niya nahanap nga itong nanay niya. Pero, ang nakita na nga lang niya after, yung sunog na lang na damit nitong kanyang nanay. Samantala, matapos nga yung nangyaring insidenteng ito, labing apat na mga tao nga ang inaresto kasama na nga doon yung may-ari ng hall at ang apat pa na mga tao na kasama umanong nagsindi nga doon sa mga fireworks na di umano nga ay naging dahilan nitong trahedyang ito. Ayon din sa Interior Minister ng Iraq, ipananagutin rin ang mayor ng bayan doon kasama na yung municipal director, yung recreation head yung electricity official nila, yung chief of firefighting department nila at yung mga nasa security nga para sa ilang mga naging kapabayaan umano nila na naging dahilan nga bakit rin nangyari itong sunog at bakit umabot sa ganito kalaking level. Kumbaga, napag-alaman kasi nagawa nga sa mahina talaga at sobrang substandard na klase ng materyales yung ceiling ng venue dito. Kaya nga, bumagsak agad ito kahit nga ilang minuto pa lang na nangyayari yung apoy. At yun nga yung naging dahilan kaya nga hindi na nga nakalabas pa yung daan-daang mga tao sa loob. Well, marahil nga inaprubahan nila yung building dito kahit pa nga hindi ito pasok sa safety standard. O baka ang nangyari dito, hindi na nila talaga chinek. Pero pwede rin talaga nga pinasuksukan nga para ma-approve itong building na ito. Bukod pa nga dyan ay pinag-utos rin ng Prime Minister ng Iraq na ipataw nga umano ang pinakamabigat na parusa sa batas doon sa kanila laban dito sa mga mapatutunayang responsable nga o kaya nga ay may naging kapabayaan. Kaya nga humantong ang sunog dito sa daan-daang mga biktima. Ang daming mali talaga dito kasi kung titignan talaga natin, actually, diba? Kung hindi lang sana nila hinayaan, eh hindi nga ganito kagrabe yung mangyari o baka naiwasan pa itong mangyari. Una, ayun nga, substandard yung materials dito. Nako, kahit saang building at establishments, eh, talagang napakahalaga na sumunod nga sa safety standard protocols para nga maiwasan yung ganitong mga insidente. Pangalawa, biruin nyo, inaprubahan kahit bulok yung materyales. It's either hindi nga ininspeksyon gaya nung sinabi namin o pinasuksukan nga, kaya nga nagka-permit sila. Imagine, ilang minuto lang matapos sumiklab yung apoy, bumagsak na agad yung kisame. Eh siguro kung hindi nga ganun yung nangyari, dumami pa sana yung nakalabas at nakaligtas dito. Kasi grabe, imagine nabagsakan sila nung umaapoy na ceiling. Pangatlo, apat na raan nga lang yung capacity nitong venue pero umabot sa libo yung guest. Pang-apat, naglagay ng napakaraming dekorasyon na sobrang bilis masunog gaya ng plastic at foam tapos pumayag sila na magsindi ng paputok sa loob. I mean, common sense sa may-ari ng venue bakit siya pumayag para dito. Panglima, eh walang maayos na fire extinguisher at mga showers na automatic ngang sisindi kapag nagkaroon ng apoy. At pang-anim, eh dadagdag natin, kulang din sa fire exit. Well, sana itong kwentong ito ay kapulutan natin ng aral at ayun, para maiwasan nga natin yung ganitong mga pagkakamali at hindi mangyari yung ganitong uri ng mga trahedya. Kasi actually, kung talagang nasunod lang yung mga dapat na masunod dito, hindi sana ganito kagrabe yung nangyaring sunog dito. And well with that, sana po ay nagustuhan nyo ang ating kwentuhan. Ngayon, kung may gusto po kayong patalakay sa susunod ay i-comment nyo lang din sa ibaba nga ng ating video.
Well again, thank you so much for watching. Ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, haha, may bago na naman akong nalaman. Goodbye.